Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Darating na sa Pilipinas bukas, November 10, ang unang batch ng Filipino nationals na umeskapo sa Gaza. Ayon kay Department of Foreign Affairs o DFA Undersecretary Eduardo De Vega, 35 mula sa 40 Pinoy ang inaasahang sasama sa repatriation flight. Magmumula ang mga ito sa Cairo, Egypt, kung saan sila dumiretso matapos payagang makatawid sa Rafah border crossing palabas ng Gaza. Samantala, 9 na overseas Filipino workers mula sa Lebanon ang lumapag sa Ninoy Aquino International Airport kagabi, November 8. Ito na ang ikatlong batch ng mga Pinoy na nirepatriate mula sa naturang bansa kasunod ng umiinit na tensyon sa pagitan ng grupong Hezbollah at Israel. Dalawang OFW na rin mula sa West Bank ang nakauwi sa bansa dahil sa patuloy na gera sa pagitan ng Israel at Palestinian militants na Hamas. Lumago sa 5.9% ang ekonomiya ng bansa sa third quarter ngayong taon. Ito ay ayon sa press conference ng Philippine Statistics Authority ngayong araw. Ayon kay National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Claire Dennis Mapa, umakyat sa 5.9% ang Gross Domestic Product o GDP ng bansa na mas malaki kumpara sa naitalang 4.3% na pagtaas noong nakaraang quarter ngayong taon. Ngunit mas mabagal naman ito kumpara sa 7.7% na naitala noong 2022 sa kaparehong quarter. Para naman kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, natatangi ang paglagong ito bunsod na ang Pilipinas ang may pinakamabilis na pagtaas ng GDP sa mga bansa na umuusbong ang ekonomiya sa Asia gaya sa Vietnam, Indonesia, China at Malaysia. Ilan sa major economic sectors na nakapagtala ng positibong paglago ay ang agriculture, forestry and fishing, industry at services sa loob ng ikatlong quarter ng taon. Magpapatupad ng taas singil sa kuryente ang Manila Electric Company o Meralco ngayong Nobyembre sa gitna ng pagtaas ng transmission charges. Sa anunsyo ng power company, magtataas ng 0.023 per kilowatt hour ang singil ngayong buwan dahilan upang tumaas ang overall rate sa 12.05 per kilowatt hour. Para sa kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour, madaragdagan ng 47 pesos ang total electricity bill. Ayon sa Meralco, dulot ito ng pagtaas ng generation at transmission charge, ancillary service charge ng National Grid Corporations of the Philippines at pag-angat ng presyo ng Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Ito na ang ikatlong sunod na buwan na tumaas ang power rate ng Meralco. Kasunod nito, hinikayat ng Meralco ang publiko na maging masinop sa pagkonsumo sa kuryente. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
You are not authorized to conduct maritime Patrol within the territorial sea.
Ngayong Nobyembre, kasabay ng pagkilala sa bayaning si Gat Andres Bonifacio, tunghayan ang mga bayani ng kasalukuyang panahon.
I am asking for you to remain loyal. We will always be ready to defend our country and our people.
We call on our people to stand behind the government to secure the national interest.
Sa pagharap sa mga sigalot ng bagong henerasyon, paano ipinaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang ating karapatan sa loob at labas ng inang bayan?
Is it now high time to prioritize our defense?
Huwag tayong magbulag-bulagan, no, sa nangyayari sa buong mundo. And if we say na imposibleng mangyari sa atin, we are already falling into the narrative of our enemies. Dapat laging handa tayo.
Sa panayam ni Cesar Soriano kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ating kilalanin ang pagsisikap ng mga nasa hanay ng depensa ng bansa para maitaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Ang laya mo'y babantayan. Magandang Gabi, Pilipinas! November 12, 2023, Linggo, 5:15 to 6:15 p.m. dito lang sa PTV.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.